Kumakain yan sila mga busing oh. Anim-anim, so bali may anim mo yan. Yan mga busing oh, anim na piraso yan. Yon mga busing, good morning. So samahan niyo ako mga busing. Kunin natin yung uh, mga sisiw doon sa kanila. So dalawang inahin yon. Yung nakita ko kanina, anim sa kabila, anim din sa kabila. So samahan niyo ako mga busing, kunin natin yon. So bagong lahat. Ihanda muna natin yung brooding pen na paglalagyan nila. Karton lang yun mga busing. Mga busing oh. So ito twenty-four pieces to, twenty-four piraso. Nasa one, ma, nasa one month na sila. Bago natin kunin yung mga sisiw mga busing, ihanda muna natin to. Ito, lagyan natin ng asukal. Yan, lagyan natin ng tubig para ipainom natin mamaya sa kanila. So ito mga busing, mais ito, mais tsaka ano, ah, Integra one thousand. Yung unang ipakain ko. Yan ang mga busing oh. Yung karton lang, karton lang ito. Yan, kasya dito, dose, twelve piraso. So ayan yung, yung water nila. Yan, lagyan ko lang ng dyaryo. Yan, kung saan ako mga busing, sumasama-sama yung mga manok. Kala nila may pakain akong dala eh. Yan. So ito yung isa dito. Yan, ayan oh. Tingnan mo yung mga itlog mga busing oh. Apat na pira, ah, limang piraso. Yung dalawa maliliit. Yan. Tapos dito an mga dumi yung itlog. Dito kasi nag-iiti yung mga ano eh. Okay lang. Ito mga bossing, Rhode Island Red ito na itlog. Pinalimliman ko sa ano, sa Bisaya para kasi hindi naglilimlim yun eh. So ito kukunin natin yung sisiw dito. Ayan oh. Yan mga bossing oh, anim na piraso yan. So kukunin natin, may dalawa pang may dalawang hindi pa yung napisa. Kunin natin to. Ayan. Oops. Yan. Yan yung isa. Akin na. Para hindi ka mahirapan ba? Oh, dalawang itim. Anim. Isa na isa. Tinago pa. Yan. Yan. Yan, may dalawang piraso na tira. So, isain mo yan ha. Doon naman tayo sa kabila mga busing. Yon. So, may anim din dito. Ayun oh. Yon. May anim mo yan. Yan. Anim. So, kunin natin yan. Ano. Dalawa. Yan, bilis tumakbo. Ayan ba, malakas ha.
Akin na muna yung sisiw mo dalawa dyan. Tapos, yun, may dalawa din. Pisain mo yung dalawa na tira ah. Kunin ko lang yung sisiw mo. Ito. Anim-anim, so bali twelve piraso mga busing. Yan ito. Ito na mga busing. So bago natin ilagay sa karton, painumin muna natin sila ng tubig na mayroong asukal na pula. Pagkatapos na sila makalunok, so ilagay na natin nila sa karton. And then pag maubos nila yung nilagay, na, nilagay natin kanina na asukal, so palitan natin ng plain water. Yan lang ginagawa ko dito mga busing sa mga bagong pisang sisiw. Napapansin ko wala, na, wala naman akong mortality pag ganitong ginagawa ko. So ito na sila mga busing. Yan. twelve piraso, two, four, six, eight, ten, twelve. Yan. So lalagyan na natin sila ng ilaw. Sira natin kasi ang lamig ngayon. Sira natin. Lagyan natin ng ilaw mamaya. Hindi pa ako nakabili ng ilaw mga busing. Ito muna ang gagamitin ko. Yan. So ito mga busing. Ito lang gagamitin natin. Yan. Para mainitan sila. Yan. Yan sila mga busing oh. Yan ang ilaw. Yan. Kumakain yan sila mga busing oh. Yan.